Jessa Zaragoza, Dingdong Avanzado kasama ang nag-iisa nilang anak na si Jayda Avanzado. Sa Boracay sinalubong ang bagong taon. Napili ng mga Avanzado family na doon na sa Boracay mag-countdown para sa taong twenty twenty-four. After thirty years, ayon kay Dingdong Avanzado, thirty years na nakalipas nang una siyang nakapunta ng Boracay at ngayon lang ulit nakabalik doon at kasama na si Jayda na first time din lang nakapunta ng Boracay. At ganun din si Jessa Zaragoza, matagal nang hindi nakapagpasyal ulit sa Boracay. Kaya naman sinulit nila ang kanilang pamamasyal doon. At ayon pa kay Dingdong Avanzado, ibang-iba na ngayon ang Boracay, marami nang nagbago dito.
So calm. Good morning.
Good morning. Lahat ng mga masasarap na pagkain ay tinikman nila doon. Mula breakfast, lunch, tsaka dinner. At sa kanilang pamamasyal doon para malibot ang buong lugar, sinubukan nilang sumakay ng tricycle at dahil mahangin, panay hawak ni Jayda sa kanyang buhok.
I'm holding my bangs in place. Hindi na kinakaya yung mga pangyayari.
Samantala, habang nasa dagat naman sila patawid sa kabilang isla at mabilis ang kanilang sinasakyan at maalon, natatawa na lang sila lalo pat panay hawak ng mahigpit ni Jayda sa mami niya. Napakaganda panoorin ang pamilya nila, kahit tatlo lang sila, makikitang masaya at mahal na mahal nila ang kanilang unika iha na si Jayda Avanzado. Kung magkakatabi silang tatlo, akalain mong para lang silang magkapatid. Super sweet at close nila sa isa't isa. Si Jayda ay kuhang-kuha ang mukha ng mami niya. At maliban sa kanilang pamamasyal doon para makita ang magagandang tanawin ng Boracay, nagkakatipon-tipon din ang buong pamilya ni Dingdong Avanzado sa Boracay para doon i-celebrate ang ika eightieth birthday ng ama nito na dinaluhan ng kanilang kamag-anak.
Nag-iisang anak si Jayda Avanzado ng kanyang mga magulang na sina Jessa Zaragoza at Dingdong Avanzado. At nagmana ito sa kanyang mga magulang na magaling din kumanta at napakaganda ng kanilang mga boses.